Dumating na!
<laughs> In-order pala ako galing sa Orange App. In-order ko to panlagay sa loot bags. Yung pinaka-Christmas party kasi ni na Paupau, ginawang everybody's birthday. So, lahat ng may birthday ng January, magdadala daw ng loot bags. So, bumili na si Mod noong nakaraan ng mga candies. So, kulang pa ng mga laruan.
Mama! Mama! Mommy!
Yay!
It's hot.
Siyempre, yung mga bata gusto talaga nila din may mga laruan yung matatanggap nila, no? Tapos candies.
Mama! Blue, blue and red mix indigo.
So, start na tayo.
We're done! Bye-bye!